What's up mga kawardi natin dyan?
Wala, kanina pa nag-intro. <laughs>
One more.
One more. One more turn.
Okay.
Speed slow.
Turn to the left.
Okay na.
Yan. Thank you.
Thank you. Galing ah.
Ang galing ni Lole. Ah.
Ah.
Ah. Ah.
<laughs>
Panis. Wow. Ang laki ng kaliskis, oh. Oh, careful, careful.
Oh, careful dito ka yung vlog.
Here, here, here. Mamasama ka sa vlog. Ikaw yung mahiwa. <laughs> Ang laki ng kaliskis, grabe. Parang piso.
Anong tawag dyan?
Uy, maglaba na para matuyo yan.
Anong isda yan ito?
Dahil lang nag, ano.
Batuta.
Batuta?
Ito pa, Mia.
Gigil na gigil oh.
Pinagtitripan ako ng mga pamangkin ko habang ako ay nagkakaliskis ng isda. Yan o, binubula-bula nila ako. Sabi nila, magpe-flex daw ako ng katawan.
Oh, magfe-flex pa yan ng muscles.
Eh,
Nasaan?
Ay, asan yung muscles?
ika muna. Eh.
Eh!
Parang may muscle ah. Natuwa sila sa pagkakaliskis ko. Tapos pinakita pa yung dalawa dun sa may planggana. O yan o, tapusin ko raw lahat.
Oh, come here. Don't come near.
And then,
Here, don't come near. From him.
<laughs>
<laughs> Ay, hirap.
Dito ka. Don't go near the fish.
the Watchers.
The judgers.
The Judgers.
Watch only from afar.
Wow.
Ah, there.
Wow!
There. <laughs>
Grabe!
Go far away.
Grabe!
<laughs>
Ikaw ang cameraman eh.
Go to Toto.
O saan yung nagsasalita?
<laughs>
Hindi mo i-focus.
Hi, Unique!
Ando, nakahiga sa duyan.
<laughs>
Hindi na bumangon.
Come take the vlog!
Hindi, gising.
Take the vlog.
Nagsa-cellphone.
Say hello. Say hi.
Sana all may buhay na yung cellphone. <laughs> Di, ano nga tawag dyan?
Mamaya pagbalik ni, ano, Kuya
Hindi ko alam kung pangalan to. Anong pangalan to? Kuya?
Loro.
Loro Jose.
Loro Jose.
<laughs>
Ang lalaki ng kaliskis oh.
Kaya nga eh.
Kaya nga.
Sabi nga niya kay Lolo eh, Lolo, let's swim. Oo naman si Lolo.
<laughs>
<laughs>
Napasubo. Pasubo na naman.
Masubo sa Inglisan. Paano to? Hinuli lang daw to eh.
Kagabi pa?
Kaya madaling araw, hinuli nila.
Grabe. <laughs>
Illegal, illegal, kan daw. Illegal
Dapat ito yung binablog eh.
Illegal swimming.
swimming.
Dami na itong sinasabi eh. Dapat ito yung binablog eh. Oo, ang dami sinasabi. Nag-aano na lang sibuyas eh.
Ito yung mga pinakamalalaking sibuyas sa buong mundo.
Ay, na si Toto.
Yan. Ito, yan, yan.
Eh.
Yan siya.
Sabi, sobrang laki. Ay, son.
No.
Vlog to ni Tito, ano, boy.
Vlog take over.
Ano kinain mo kanina?
<laughs> Thank you! Thank you!
Kumain daw siya.
Ato ba eh?
Hi, Lolo!
Wow, congrats! Sana all. Yun ang sana all ko ngayon for today.
<laughs> Kasi ako hindi pa eh.
Grabe yun.
Hindi pa nakakapag...
Hala!
Grabe yun. Ako hindi pa.
Grabe. Anong nararamdaman mo nung na...
Yun ang sana all.
Masakit sa tiyan.
Ano nang kilawin ito? No?
Parang feeling ko lahat ng mukha ko dyan bare face ah.
<laughs> Okay lang yan.
Ganda lang.
Close up pa.
Wala na. Ha?
Tingin, oh.
Ay, so kinis.
Before and after. Oh.
So kinis.
Yay!
Before and after yan.
Parang sirena.
Oh.
Ah.
Ikakat niya yan.
Wow! Editor!
Editor ako eh.
Wow! Ang ingay ko dito.
Oh, may isa, may ano ka pa?
<laughs>
May dalawa ka pang isda.
Oh, dalawa pa. Wag na yun iba-vlog ah. Mapapagod na ako eh.
Lubat na yan.
Oo nga, 13%.
Lubat.
Nakailang battery ka na to?
Kahapon naka 5 ako eh. Hindi, pag naarawan kasi. Pag naarawan malakas ang kain ng battery. Pag naarawan.
Pag mainit.
Oo nga no, ang bilis niya mag, ano, malobot pag nainitan. Ayun lang.
Kahit yung camera ko ganun.
Ako nga nainitan eh. Hindi naman nagreklamo. <laughs>
Kape tayo guys. Huwag na natin pansinin yung ano, may-ari ng camera. Magkape na lang tayo. Ano tayo?
Sige.
Sige.
Narinig ko. Uy, magti-TikTok pa tayo.
Sige, patas ko maglaba.
Copy ko, brown. Tikman mo.
Lasang brown.
Dito ka tayo, magkape tayo dito.
Sige.
Ito, mini sip.
Ganito ang buhay dito sa probinsiya. Kape-kape lang, simpleng buhay, masaya, di ba? Sama-sama lahat.
Grabe yung malamig na. Inano mo pa nga
Kalahati na eh.
sa tubig yung mainit kanina eh.
Kaya nga.
Eh, ilan minuto na yan?
5.
I-off mo na, tapos i-off mo, tapos i-on mo. Kasi mahirap magpasa pag mahaba.
Ah, ganun.
Pag inon mo, automatic nag-record na siya. Ah. Wala siyang pause, ganun.
Wala.
Kaya kailangan patay, tas hindi ulit.
Nasa ano, arawan siya.
Nakapula yan, may pula siya pag nagkakaon.
Pwede yan under the water.
Oo.
Yeah, it's GoPro.
Sinubukan mo ba kahapon?
Natakot ako.
Dapat pala binigay mo sa akin nung tumalon ako.
Kaya nga nakakase ako kahapon eh.
Oo nga. Dapat nakawa. Pero kanta yan, pwede yan ng 30 meters.
Down the water.
Hmm?
Oo.
First.
Pero natatakot ako, sayang baka. Pero pwedeng testing.
Yung sa case ko, ano siya, 65. Pwede. Pwede siya, pero di mo sure kung buhay pa.
Pero sinabi pwede.
Pwede, sabi-sabi niya.
Yung case boy pa.
Oh, yung case buhay pa yung GoPro.
Yung gumamit, hindi na.
Di ba kahapon may ano rin yun, yung pindutan niya sa gilid, meron ding
Mm.
Parang sarap uminom ng
buhangin.
Oo.
malamig.
Natanggal din, ginanon ko sa ano, <laughs> sa dagat. Natanggal naman siya.
Saan kayo makabili ng malamig?
Na.
Basta malamig.
Kay Pastor daw, yung si kay Buloy na yan.
Ito.
Tap, tap, tap.
Si Pastor na yan.
Onik, what are you doing? Washing hands?
But you don't have a soap.
Kala ko naglalaba.
Maglaba ka na dyan.
Ano soap opera?
Nanay, asan yung sabon?
Ano luto dyan, tito? Ihaw?
Iyaw.
Ay, Maylin, bilisan mo.
Ah, hindi.
Ang dami mo nang bibili.
Anong luto niyo to?
Namibilang ulo.
Dapat kinalis ko pa kung ihawin.
Makain yung tao.
Hindi, di ko alam. Anong luto niya? Anong luto niya ano?
Prito ulit.
Chef.
Anong luto niya? Anong luto niya?
Ano luto niyan, chef? Ba't nagtatanungan kayo, chef?
Chef!
Anong luto niyan?
Kinalis-kisan lang niya para ano, wala lang.
Wala lang.
Para sa vlog.
Trip lang.
<laughs>
For the vlog.
Pagkain na sa aso.
<laughs> For the vlog.
For the vlog lang, tas di na ano, grabe naman kayaman nun.
For the vlog.
Ganyan talaga ugali niyan.
Ang laki yun.
Anong isda yan? Pa?
Loro, loro.
Oh.
Loro?
Lahat yan, loro?
Dahon ng loro. Ha?
Lahat yan, loro?
Ito, wakwak to.
Lobster yung iba.
Isda nga ni. Isda nga ni.
Wala talaga makakuha dyan ng tamang sagot. Hulaan mo kung tama ba yun o hindi.
Hi, Onik.
Kuya San!
Ay, wala pala dito si Lala.
Ano luto to?
Yak.
Makuha natin at malunggay. Na.
Ah.
What?
Ha? Yung iba?
Saan ka kuha ng marunggay?
No, I'm feeling ano, onion.
Ah, feeling. Gataan. Ta, remembrance mo sa ano?
Ayun.
Si Bang.
Ano yun?
Bato.
Kunak dayjay ko ay nandiyo paghilod mo dito. Yung panghilod na sinasabi mo sa kanya dapat
Ay, oo
Kinuha ko, di ba?
dinala niya.
nga.
Hindi ah, hindi ganyan kalaki oh.
Kinuha ko nga.
Yung buhangin?
Sa bulsa ko.
Binulsa talaga.
Binus. Kukusay. Ang lalaki rin ang kaliskis eh.
Kaya yung pagkakalis ko sa kanya, hindi yung ganun eh.
Oo.
Taga talaga eh.
Full force. Hindi siya basta-basta.
Kami nakapanababarko na kaya.
Ay, mainit. Hindi.
Ha?
Kanina pa yan eh.
Sus, paano eh, nakasandaan na ako.
<laughs> Naunti pa din.
Kunti pa rin.
Hiniwa mo na? Hindi.
Hindi na kailangan hiwain pa ba yan?
Ay, ano yung expert? Magtanong ka sa expert.
Ah?
Hihiwain mo pa bang ganyan kaliliit?
Ano to?
Oo.
Sibuyas enthusiast.
Sibuyas enthusiast ako.
<laughs> Bawal maling hiwa sa sibuyas. <laughs>
Kada ano, luto, may ano yan. May tamang hiwa.
Kakaibat. May kaakibat na sarap. <laughs>
Wow. <laughs>
Ay, ang dami.
Ma, okay ka lang dyan? Ang lamig. Nakakape mo lang.
Kami.